Ay, isang magandang araw na naman para matuto. Welcome back dito sa channel natin. At ako po si Architect Ed. Nandito tayo ngayon sa Las Piñas. Ia-update ko kayo sa kung ano na nangyayari dito sa ginagawa naming 3-story na bahay. Na ang ginamit naming technology, yung framing niya o yung mga poste at beams niya ay reinforced concrete, conventional, no? Pero yung walls niya ay EPS panels o yung expanded polystyrene na mayroong steel matting. No? Papakita ko sa inyo. Alam ko, alam niyo na to kung matagal na kayong nanonood dito sa channel natin. So, site visit tayo. Dalhin ko kayo dito sa site. Tignan niyo to. Ang hapon, ano, anong balita? <laughs> Naka-bold kayo ah. Sobrang init ba? Sa yung mga bota natin dyan.
Natulog.
Eh, napagod yung mga bota nyo. Ito, open hanggang taas to. Ito yung living room tsaka dining. Open yan hanggang taas. High ceiling. Ito yung sinasabi ko. Yan. EPS. Yung mga beams niya, tsaka mga columns. Yan ay concrete. So yan, pinapalitadaan. Sa loob nito ay polystyrene. Polystyrene, oh. Wala. Alam natin dyan sa polystyrene, styrofoam. Yan. Yan. Pero expanded polystyrene siya. Tapos yan, papalitadaan yan, magkabila. Yung mga kuryente, nakabaon lang doon. Kaya tayo. Second floor. Ito yung eksena. Ito yung nandun tayo kanina. Gamit din kami ng hollow blocks dun sa bakod. Sayang naman kasi kung gagawin din namin na EPS. Ito yun. Oh. Ito opening to ng pinto. So, mga opening, lalagyan namin ng ganito U-mesh. Tawag yan U-mesh. Ito ay black iron. Ito, lang hapon. Ito yung polystyrene. Oh. Yan. Okay. Polystyrene yan. Babalutin natin yan ng palitada. Okay. Palitada namin 1:5, 1:4. Depende, no? Anong gamit. Yan.
So, binabalot lang ng palitada yung steel matting na black iron. Tapos, ang connection niya dun sa flooring, dahil yung flooring to ay slab, dowels. Ito, bakal. Yeah, ito yun eh. Balutan lang ng simento. Yan. Bakal yan na 10 mm hanggang dun. Nakabaon sa slab. Ayun. Ito. Nabalutan lang pero yan, nakatali ang alambre. Yan. Yan. Bakal yan. Mamaya sa taas, pakita ko. Ito yung mga opening ng bintana. So, meron kaming sinasalpak na U-mesh. Sinasaklob yan. Yung U-mesh na yan, black iron din yan ha. Pa U na steel matting. Ganun din dito. Tapos tinatali namin ng alambre na gauge 18, yung manipis na GI na alambre. So, yan. Tapos yan, babalutin niya ng plastering. Yung doon sa pinakaitaas na opening, yung kilikili, tawag namin dyan. Lalagyan din namin siya ng padiagonal na steel matting, flat mesh tawag namin dyan. Dahilan, para hindi ito mabiyak. Kasi ito yung weak point niya eh. Weak point niya to. So magkakaroon ng biyak yan kung wala ito. So to avoid yung mga cracking dun sa mga opening kagaya nito, ilalagyan namin siya ng diagonal na reinforcement na steel matting. Okay, so bagong buhos yung third floor. Kaya nakatukod tayo. Yung buhos namin dito conventional yan na reinforced concrete. Kaya kailan ba tayo nag-start dito?
Ano po? Martes.
Yung buhos? Hindi, ibig ko sabihin yung project.
May po, May.
May, no? O, May. Ano ba ngayon? October 14.
May, ano tayo kaya na?
May
May 12, May 10.
10.
10 ano?
May, June, July, August, September, October. 5 months. Tatlong palapag na. Yan na, binuhusan namin yung third floor. Not bad. Dumaan pa kami ng mga bagyo. Okay na rin, ha? Yan, binubuhusan namin ngayon dito yung mga beam. Okay. Yan, mga opening din yan kasi may malalaking bintana kami dito. So itong open na malaking area na to, sa ibaba nito, living room tsaka dining. Tapos dito may railing. Yan. Tapos malalaki yung glass.
Okay. So kinumbine namin yung conventional na columns tsaka beams, tapos yung aming EPS panels. Kung bago kayo dito sa channel, tingnan nyo sa YouTube ko yung aming mga past projects na ganito yung ginamit namin. Okay. Yung mga raceways, no? Mga conduits. Yan. Hindi ako makaakyat sa taas eh. Delikado. Okay. So ito yung sinasabi ko sa inyong dowels na bakal. Ito kasi di pa napaplasteran to, no? Itong dowel na to, 10 mm, nakabaon yan dun sa poste. Tapos mula dun sa poste hanggang dito, 1 foot lang pwede na. Tapos itatali namin sa mesh. Eh, ito medyo mali ito, no? Kasi dapat ito nasa loob. Hindi siya nasa ibabaw ng matting. Dapat nasa loob siya ng matting. Eh kaya lang, baka nag-alangan kasi sa hulog, eh. Kaya ganyan nangyari. Pero yung mga ganyang mga error, eh, papatawad natin yan. <laughs> Ganun din sa taas. Yung beam, may nakatusok na dowel doon sa beam. Yung dowel na yun, na nakatusok sa beam, yun naman yung hahawak sa EPS natin para tumayo itong pader na ito. Yan. Tapos, papalitadahan. Ganun lang siya kadali. So, imagine mo kung hollow blocks yan, isa-isa. Pagka latag ng hollow blocks, lalagyan ng mortar, semento, no? Tapos, yung hollow blocks, medyo tabingi pa pag nabuo. Tapos, papalitadahan pa. Ito, diretso palitada na. Pagkatayo niyan, isang buong panel na ginagamit namin dito, 4x8, parang plywood yung size. Pagkatapos nun, papalitadahan na namin. So, na-lessen yung trabaho, mas mabilis tuloy siya trabahuhin. So, yan yung savings dito, no? Pero yung material niya, mahal din. Mahal din kasi itong panel na to eh. Nasa almost 1,700 yung ganito kakapal. Ito 3 inches to eh. Pero meron din kaming ginagamit yung mga pang interior partition. Kalahati lang nito. 1 1/2 inch lang. So wala namang kinalaman yung kapal ng EPS doon sa strength, no? Kasi ang purpose nitong EPS na ito ay insulation, no? Para magkaroon ng barrier sa temperature, no? Soundproofing na rin yan, no? Pero ang magdadala talaga dito, itong steel matting na to, black iron, tapos itong plastering.
So ilang layer ng plastering yan kasi ito rebokada tawag natin dyan, scratch coat. Kikinisin pa yan after na matapos yung mga yan, yung buhos namin sa taas. 3 meters. Oh, 3 meters tayo dito sa second to third. Pagdating dito, 280 na lang to.
280 po.
Oh, okay na yung 280. Finish yun, finish.
Yun na po yung kesame niya.
Okay, sa may 310 tayo sa baba.
Wala na sir, 3 meter lang po yan.
Okay lang. Basta sa baba, huwag tayong bababa ng 3.
Pero ang kesame niyan sir, yung ground.
Ay, hindi. Floor to floor to. Floor to floor pala to. Ang kisame nito, mas mababa.
Oh,
Ito siya, oh.
parang 250 na lang po.
Oo. Baka kaya ng 270.
1 po tayo sir. Kasi 260 po ito. Yung ilalim ng biga natin.
Ah. Mga sakto lang yung ano, yung paring. Kung yung paring ay mga,
Eh, lapat lang po natin.
oh, ilapat natin. Ang paring naman natin dyan, wala pang 3 siguro.
Tsaka yung
Ano pa?
sa ceiling sir, yung sa dito. Kasi bagay, huli pa naman po yun.
Kunti lang simento natin. Ito, nakapalitadaan na to. Diba? Hindi mo niisipin na ganyan ang itsura niyan dati, di ba? Pag napalitadaan na. Oh, merienda na, merienda.
Sir, may hagdan na po.
Ah, ganun. Ah, sige, akit ako. Okay, ito na yung third floor. Tapos na namin buhusan. Ito yung sinasabi ko kaninang dowel. Ayan. So, ang pagkakapwesto niya, 1 foot away. 1 foot away. Pero, kung mapapansin nyo, alternate siya. Ganun siya. Para pag pinasok yung EPS na panel, suportado siya magkabilang side. Hindi naman kailangan magkatapat siya. So, maganda yung support niya. 1 foot lang, pwede na yan. Kaya mapapansin nyo, tawag dyan dowels.
Ayan. So yun yung itsura ng hilaw na panel. Hilaw kasi wala pa siyang palitada. Yun yung manipis. 1 and 1/2 inches. Ito naman yung 3 inches. Ginagamit namin sa outer walls, ginagamit namin sa inner walls. Pero kahit yun, okay na yun. Kahit pang exterior, kasi mas mahal itong makapal. Wala namang bearing yan sa strength niya kung mas manipis yung EPS. Ayan, yan yung itatayo namin dito. Magiging wall nito. So, ito na yung last na slab namin. After nito, bubong na. So, ito yung stairs. Pababa. Ito, magiging bubong to. Ito yung magiging bubong ng high ceiling natin doon sa ground floor. Okay. So, that's it.
Okay. So, yan lang muna, no? Yan yung update natin sa ating 3-story project dito sa Las Piñas. Thank you ha sa panonood nyo at kita-kita tayo uli next time. Sa YouTube man or dito sa Facebook. Maraming salamat po. Ako po si Architect Ed. Thank you. Ingat po tayo lahat. Bye!